Pinaalerto ng PHIVOLCS ang mga residente sa malapit sa Bulkang Kanlaon sa posibleng lahar flow. Bunsod na rin yan ng walang patid na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Ang update niyan, alamin natin sa detalye ng report ni Ryan Lesigues live. Ryan?
Audrey, hanggang kahapon ng hapon ay walang naiulat ng pagkakaroon ng lahar flow dito sa Canlaon City maging sa mga kalapit na mga lugar. Pero ang PHIVOLCS nagpaalala dahil malaki pa rin daw ang posibilidad ng pagkakaroon ng mud stream flow mula sa Bulkang Kanlaon. Nagpaalala ang PHIVOLCS sa mga residenteng nakatira sa paanan ng Bulkang Kanlaon na patuloy na maging alerto sa posibilidad ng pagkakaroon ng lahar flow. Ito ay kasunod ng walang tigil na buhos ng ulan. Meron pa daw kasing naipon na abo sa bunganga ng bulkan matapos ang naging pagsabog nito noong June 3.
Yung mga deposits po na naiwan po during ng lahar noong June. So ito pa din po yung continuously na nawawash out. So ang tawag po natin dito ay muddy stream flow po, no? Dahil po ang mas malaki po na portion ay tubig, ngunit yung mga deposito nga po na naiwan po noong June pa ay continuous po na nawawash off.
Sa tuwing nag-aalboroto ang isang bulkan na sinusundan ng pagsabog at pagbuhos ng ulan, madalas sinusundan ito ng lahar flow. Pero ano nga ba ang tinatawag na lahar? Sabi ng PHIVOLCS, ang lahar ay ang pangalawang panganib na dulot matapos ang pagsabog ng isang bulkan. Ito ay pinaghalong volcanic material tulad ng abo, bato at tubig na mabilis na umaagos mula sa dalisdis ng bulkan patungo sa mga ilog sa paanan nito. Nangyayari ito matapos ang malakas na buhos ng ulan. Ang lahar ay maaaring malabnaw pero maaari pa rin itong makasira sa mga ari-arian tulad ng bahay at higit sa lahat ay kumitil ng buhay ng tao. Para makaiwas sa tiyak na panganib na dala ng lahar, pinapayuhan ang mga residente na nakatira sa paanan ng bulkan na maging alerto sa lahat ng oras, umiwas sa ilog na nasa paanan ng bulkan at higit sa lahat ay agad lumikas kung makaranas ng walang patid na buhos ng ulan.
Ang advice po natin sa ating pong general public ay to continue po yung ating pong vigilance and maging handa po tayo and also to avoid po yung pagpasok muna within the 4-kilometer permanent danger zone dahil po yung ating pong bulkan, ito po ay aktibo at pwede po itong mag-produce ng Phreatic eruption.
Audrey, pinakamabisang pag-iwas pa rin doon sa kadelikaduhan na dulot ng lahar flow, yung pag-iwas doon sa mga ilog na nasa paanan ng bulkan at yung mahigpit na pagbabawal sa pagbabalik doon sa 4-kilometer permanent danger zone. Sa ngayon kasi, Audrey, yung setup dito, yung mga nakatira sa 4-kilometer permanent danger zone ay pinapayagang makabalik sa kanilang mga tahanan yung mga padre de pamilya. Pero may certain time lamang yan kung hanggang ilang oras sila mananatili doon para i-check yung kanilang mga bahay at yung kanilang mga naiwang mga alagang hayop. Yung ilan kasi, Audrey, ay napapabalitang nagtatagal dahil pilit na isinasalba yung kanilang pananim. Audrey, sa lagay ng panahon dito sa Canlaon City kahapon, tumigil ng mga ilang oras pero ngayon tuloy-tuloy na naman ang buhos ng ulan. Audrey.
Alright, mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.